Sa pangakong kaligtasan at katiyakan ng pananampalataya, 14 na katao ang tumanggap ng bautismo sa ilalim ng evangelistic series na Kay Jesus Safe Ako, Sure Ako sa San Jose, Occidental Mindoro. Muli na namang napatunayan na ang salita ng Diyos ay makapangyarihan upang baguhin ang buhay. Ihahatid ang balitang may pag-asa ni Joana Mae Manuel.
Bilang paghahanda sa patuloy na gawain sa Panginoon sa ilalim ng programang Harvest 2025, isinagawa ang isang nightly evangelism na may temang Kay Jesus Ako, Safe Ako, Sure Ako dito sa San Jose Seventh-day Adventist Church. Kasabay na paggunita sa National Disaster Resilience Month, sinimulan ngayong Hulyo 20 hanggang 26 ang ikalawang cycle ng Harvest 2025 Initiative ng Southern Luzon Philippine Union Mission. Ang programang ito ay mayroong layunin na ipaalala sa bawat isa na si Jesus ang ating tunay na kaligtasan at katiyakan sa gitna ng anumang sakuna at pagsubok.
Ang natutunan ko dito ay sa pangkalusugan na magagamit ko rin sa pang-araw-araw na pamumuhay at yung salita ng Panginoon Diyos.
Ginaganap ang Nightly Evangelistic Series sa San Jose Adventist Church. Si Pastor Vincent Paul Elihay ang nagsisilbing tagapagsalita tuwing gabi, habang si Miradel Santos naman ang nagbibigay ng kaalaman sa kalusugan upang palakasin ang pisikal at espiritual na katatagan ng mga dumadalo.
Para sa akin, ang napakahalagang mensahe na maiuwi ng bawat isa sa atin sa ating po pag-aaral na series na may pinamagatan pong Kay Jesus, Safe Ako, Sure Ako, ay ang mensahe ng pag-asa na iniaalok ng Panginoong Hesus sa bawat isa sa atin na sa kabila ng maraming disasters, maraming daluyong, ay nariyan ang Panginoon na handa tayong hiligan sa panahon ng mga pagsubok at patuloy na bibigyan tayo ng pag-asa upang tayo ay makaranas na kaligtasan at masabi natin sa ating sarili na sa kay Jesus, safe ako at sure ako.
Labis ang kagalakan ng iglesia sa bunga ng pagkilos ng Diyos, 14 na katao mula sa mga care groups ang tumugon sa panawagan ng bautismo bilang pagsuko ng kanilang buhay kay Kristo.
Ang nakapagpaantig sa akin na mensahe ng Diyos ay ang maging handa sa kanyang pagdating at naramdaman ko na ang mundong tinitirhan natin ay hindi na safe, kaya naman kailangan natin na maghanda sa kanyang pagdating papuntang langit.
Muling pinapatunayan na sa bawat pagsisikap ng bawat isa, may hatid na pag-asa at bagong buhay sa mga puso na handang tumanggap sa ating Panginoon.
Ang akin pong naramdaman sa araw-araw ko pong pagpunta rito, presensya ko po ay nagiging masaya po, nagiging Maayos po dahil po sa araw-araw ko po napunta rito, natututunan ko po ang mga salita ng Panginoon, mga utos para po masunod ko po to.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa mula rito San Roque SDA Church, Mindoro Island Mission, Joana May Manuel nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.